Hi guys! Joseph Ligman po aka Kayumanggi Vlog and welcome po sa YouTube channel ko. Ngayon po nandito ako sa Boracay. May nagpa-unlock sa akin, may nagninegosyo dito. Ang negosyo niya is paggawa ng kape. Ang pangalan ng pwesto niya ay Coffee Caffa. Ah, tara po, kausapin natin siya paano siya nag-start sa negosyong ito at uh, ano yung dinaanan niyang trials bago. Sir, maaari po ba silang magpakilala?
Ah, ako po si Sian Jong po.
John po. Ah, ano tong pwesto na nabuksan dito at uh, na pumapasok kayo dito? Ano yung pangalan ng inyong shop, sir?
Yung coffee shop namin po ay pangalan na Coffee Caffa po siya.
Coffee Caffa. Sir, ano yung mga products na uh, sino-showcase niyo sa shop niyo?
Ang meron po, mga ano po namin, coffee po siya. Uh, halos po coffee, tapos meron po mga sandwiches, tapos sa uh, all day breakfast po.
Coffee? Uh, may coffee and sandwiches, pizza. Yan. Yan, okay. Sige po. So if, if ever, ano, kailan, kailan nag-start itong pwesto rito na ito?
Anong February po yung nag-start po yung history.
February, only this year.
Oh, this year.
Sir, dun sa starting nila, ano po yung uh, masasabi nilang bestseller sa sa products nila, sir?
Ang bestseller namin sir, ano po, uh, mostly coffee po siya, Spanish, Spanish latte po.
Coffee, you know? Spanish latte, you know?
Oh, yan po yung bestseller namin. At saka mga all-day breakfast po namin.
A breakfast, oh, marami nagbe-breakfast, ano?
Opo. With free coffee na po kasi sa sir.
Okay. Ano po yung coffee nila, sir? Brewed?
Uh, brewed coffee po siya.
Oh, grabe talagang, uh, ano yung unlimited?
Bread, fresh bread. Ang hindi po, isa, ang isang coffee po siya, tapos uh, with breakfast na po siya.
Ah, ah, with breakfast na. Sir, nung nag-start tong pwesto na ito, ah, mabil- malakas po ba kagad or hindi?
Uh, medyo paunti-unti lang naman po. Uh, unti-unti lang din.
Paunti-unti.
Medyo lumalakas din. Pero ngayon, ngayon kasi season, medyo mahina na siya. Kasi malapit na kasi yung low season po ba.
Ah, tag-ulan, oo, sla, oo, tag-ulan na.
Kaya oh, tagulan na siya. Oh.
Pero ano yung pinakamalakas na na, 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 na saksiyan niyo dito, sir?
Mga ano po, uh, like February po, February, March, April, ganyan po, madami po siyang customer.
Ah, okay.
Tsaka May, ngayong May, pero yung medyo ngayon na yung katapusan na ng May, hindi na siya gaano. Kunti na lang yung turista gaano din pupunta.
Mostly ng nationality na narito sa Boracay, sir. Ano yung, uh, uh, ano, Koreano, Japanese, uh,
Uh, Korean po, tsaka ang ano, mga European, mga ganun.
European, no?
O marami.
Marami. Marami.
Ngayon gaano, hindi naman gaano madami ngayon Chinese na as in oh,
Chinese, oo. Korean, Chinese, and uh, European.
oh, European.
Sir, matanong ko, hindi ko natanong kanina. Ano yung address dito, sir? Ano station tayo sa Boracay?
Uh, Station three, uh, yung landmark po namin po, Villa, Villa Romero po. Yan po.
Ah, Villaromero.
Uh, yan po yung landmark.
Sir, anong Villaromero? Ano to?
Uh, hotel po siya, sir.
Ah, okay.
Uh, hotel po siya.
<laughs> Okay.
Yan po yun.
Abi, nandun kami sa Grace Faith or?
Uh, Faith Village.
Oo. Yes, oo. Faith, oo.
Uh, yan po yun.
Faith Village. Sir, yung, yung pinakamalakas na benta nila a day, ma masasabi niyo kaya?
Ah, ano po eh, um, confidential lang po.
Confidential. <laughs> No, confidential. Pero maganda po ang kita. Hindi naman po siya nasi-zero talaga.
Ay, hindi naman po. Nakikita naman po kahit papaano, hindi po siya.
Ah. Sir, yung ano, sa number, hindi yung masabi yung uh, kung magkano, pero yung uh, visitors nyo, yung guests nyo, mga ilan, in an average, forty, fifty, one hundred per day?
Mga hindi naman po abot mga, siguro mga twenty plus or oh, oh, mga oh.
twenty plus to thirty in an average. Pero yung pinakamalakas na araw na, na meron kayong guest dito sa shop niyo, sir?
Um, ano lang, hindi ko maano kung ano eh. Pero minsan kasi, pumapasok lang din kasi yung guest, hindi naman namin, oh, biglaan na lang kasi madami na rin sila.
Bigla na lang nariyan, ano? Biglang, oh, biglang kumukumpol.
Lalo mga Koreano, kasi binibili lagi nilang mga Koreano, mga ano, coffee Americano, yan yung ano nila, Americano.
Coffee. Oo.
Yan po yung.
Eh, sir, doon sa may slack season, may, sa buong araw ng uh, linggo, ano yung araw na pinakamalakas saka ano yung araw na nakikita niyo mahina?
So, linggo, medyo mahina po siya yung linggo.
Linggo.
Oo, linggo.
Oo.
Pero hindi naman halos talaga na ganun. Minsan, ano din, malakas minsan. Pero pag mga Lunes hanggang ano, medyo ano siya, medyo malakas.
Bakit nyo nasasabi kaya pagka linggo ay mahina? Kung sakali, ano kaya nangyayari?
Hindi ko nga, hindi ko nga rin po alam kung bakit. Yung linggo kasi, yan nga sana ano, kasi yung mga tao kasi walang trabaho yung iba na dito pupunta.
<laughs> Yes.
Yung mga local din ba ng mga dito sa Pilipinas.
Oo.
Kasi hindi ko alam, mas ano kasi yung, mas binta kasi yung ano namin sa mga foreigners, sa mga Pinoy, medyo, oh, hindi gaano siya.
Foreigner talaga. Hindi gaano. Oo.
Pero sa mga breakfast din, mga Pinoy, mga ganun.
Sir, ano, dito sa klase ng negosyo niyo, sir, sa palagay niyo, ano yung tamang pag-uugali na dapat eh, uh, meron yung isang katulad ng may negosyong ganito?
Ang ano po, tawag dito, kailangan ano lang din po, kung sa negosyo kasi kailangan, ano tawag dito, yung kahit hindi man kumikita ng ano, parang ano po ba, yung, ano tawag dito, yung, ano ka lang, tiis ba muna, parang gano'n na, tiis gano'n.
Tiis muna. <laughs> Marunong magtiis. Eh, how about yung ano, yung pag-entertain sa customer, ganyan, sa client?
Ayun, oo, yung mga pag-entertain sa customer, yung mga ganun po. Tsaka kailangan po ano din, maging, ay malinis po yung ano, pwesto, o lugar.
Ah, yung lugar. Uh.
Tsaka, yun po, yun.
Eh, sir, kung sakali, ano yung mga sahog na, paano eh, nauubusan po ba kayo ng kape, ng brewed? Saan nanggagaling yung materialis niya, sir?
Hindi kasi na, hindi namin kasi masasabi po kung saan nanggagaling kasi siya.
Okay. Okay.
Pero dito lang din sa Pilipinas po siya kinukuha, dito lang din.
<laughs> Within, uh, within the, the country rin.
Oo.
Uh.
Yan lang po. Tapos yung mga ano naman namin sa coffee naman kasi namin, pag unti na naman na ano, kinokontak kasi agad namin.
Tapos yung mga ano lang din namin dito, ginagamit lang din dito lang din kasi namin binibili lang din sa, sa Boracay. Pero yung kape, hindi po dito.
Hindi dito.
Sa ibang lugar siya.
Sa ibang lugar na. Sir, doon sa ano, Arabica ba to? Robusta or hinahalo?
Ah, yung Arabica po siya, sir.
Kayo na nagmi-mix?
Yung ginagamit na coffee o Arabica.
Ay, yung mabango, no? Oo. Oo.
Meron naman, yung sa mga brewed coffee kasi namin sa Barako po siya.
Ah, Barako, Batangas mostly.
Barako. Mm, Barako.
Okay. Sir, if ever, ma- marirecommend nyo ba na ang mga tao ay magkaroon ng ganitong negosyo na katulad ng uh, hawak-hawak nyo ngayon?
Ah, siguro pa yung hindi, <laughs> hindi ka natin masabi yun sir na ano eh.
<laughs> Oo. Pero nga kayo, kung, kung sakali, balang araw, magkakaroon ba kayo ng pwestong ganito? Magugustuhan nyo bang mag-operate din?
Siguro po kung medyo malakas na yung ano business na ano, yun po, ah, talaga po mag-open po ng ganun.
Mostly, anong rough draft na kapital na kinakailangan? Dito nang nagre-rent kayo, no, sir?
Nagre-rent po siya, sir.
Magkano yung rent nila rito a month?
Hindi ko lang ma-answer magkano po yung rent.
Oo.
Siguro nasa twenty plus din po.
<laughs> twenty plus to thirty, ganyan.
Oo.
No? Kasi ma... Hi guys, for those who haven't subscribed to my channel yet, meron dyan subscribe button. Kindly subscribe, like, and share. Click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod kong vlog. Sige po, tara po. Pagpatuloy na natin ang uh, ating uh, uh, pakikipag-usap kay Sir Zian. Uh, very, ano to, central eh.
Oo.
Central na central siya eh.
Tsaka meron din kasi kami pwesto po dun sa Robinson ba, sir?
Sa Robinson.
O, yung liquid bar naman po siya na dito lang din po sa station B po ato yun.
Robinson sa... Ah, meron na rito Robinson.
Opo, Robinson.
Grabe talaga. S M wala pa.
Wala sa City Mall, ganyan.
<laughs> O sige sir, if ever, uh, invite nyo sila na pumunta, pagka napunta sila sa Boracay Station to, punta sila rito sa pwesto niyo, sir.
Ah, po. Ah, kung gusto niyo po mag-coffee po or breakfast, ah, pag pumunta po kayo dito sa Boracay, meron po kami dito po sa Station three sa Villa Romero po. Sa yung landmark po dyan sa labasan naman po ay Fit Baileys.
O, sige.
Papasok po dito. Papasok.
Tapos ang harapan natin,
Yung harapan po natin, sir, oh, seven eleven.
seven eleven. Oo, yan, madaling ma...
Tsaka activities area po dyan sa oh, po, activities area po dyan.
Activity area. Okay. Okay, thank you very much, sir.
Uh,
Napaunlaan niyo ako. Sasama na ako sa video, no? Ah, oh, mga kababayan, no?
ah,
Pagka nandito kayo sa Boracay, punta kayo sa pwesto ni ni, si, ni Sir Sian dito sa Boracay, Station two.
Sian po.
Harapan natin, landmark natin ay uh, Villa Romero.
Villa Romero.
Tapos harapan natin, seven eleven.
seven eleven.
Okay? Paalam po, ito po si Kayumanggi Vlog. Hanggang sa muli po.
Oh.
Paalam. God bless. <laughs>